Hello guys, ang ating lulutuin ngayon ay Arroz Valenciana. Ayan, ang, inu ang unang gawin natin guys ay mag uh, maggisa ng mga rekado tulad ng bawang, sibuyas. Yan din, isusunod po natin yung karning manok or karning baboy. Kung anong gusto nyo pong karne ang ilalagay ay pwede po. Pero sa akin po ay manok po yung aking ilalagay. Ayan, hahaluin lang po natin guys hanggang sa mag-brown yung ating karne. Ayan. Hahaluin lang po ng haluin. Then, isusunod din po natin maya-maya ang ano, ang ating green peas at iba pa. Ayan.
Di pa kayang kayo.
Ayan, isusunod din po natin yung atay ng manok. Ayan, hahaluin lang din natin po guys hanggang sa ito ay mag-brown at luto na po siya.
By her own. By her own.
Din isusunod din po natin yung mga iba pang rekado. Ayan, haluin lang po ng haluin. Ayan guys, lutong-luto ng ating karne.
Green peas.
Ayan. Then mamaya lagyan din po natin ng paminta. Lalong-lalo na po yung ginising. Ayan. Ayan. Sunod na po yung green peas po natin guys. Ayan, yung ating green peas. Hahaluin lang din po natin sila. Ayan. At yan, isusunod po ang paminta natin guys. Then ilagay din po natin maya-maya yung gata. Ayan. Haluin lang lang po haluin guys. Ayan. Kita nyo na po ay uh, naghahalo na po yung lahat ng ating lagay na rekado. Ayan.
Ayan, wag lang tigil sa paghalo nito guys. Din, ayan, ilalagay na po natin yung raisin. Ayan, kung raisin sa carton or yung raisin na kaunti lang, nasa inyo po kung ano po yung ilalagay nyo. Ayan, isusunod na rin po natin yung gata. Ayan. Ayan. Di haluin lang po natin. Din maya-maya po ay takpan po natin hanggang sa siya po ay kumukulo. Ayan, pag kumukulo na po siya guys. Ayan. Ayan, at lalagyan din po natin ng kaunting patis ang ating arroz. Ayan. Ayan, din ilalagay na rin po natin yung ating sinaing na malagkit na may kulay. Ayan po. Ayan po ang aking Arroz Valenciana guys. Sana po ay magustuhan nyo po ang video ito. At yan ay, ayan, haluin lang po natin hanggang ma-absorb po at mag-dry na po siya. Ayan, haluin lang po natin hanggang sa ma-absorb na po lahat. Ayan. Ayan po ang ating Arroz Valenciana guys. At sana ay magustuhan nyo ang video na ito. At paki-like and subscribe na rin and share. And follow for more para sa iba pang video. Ayan. Ayan, medyo mahirap nga lang po yan guys, uh, haluin kasi nga malagkit. Pero, mm, caring-carry po. Ayan, luto na po ang ating Arroz Valenciana. Ayan, thank you for watching guys. Paki-subscribe and like na lang sa aking YouTube channel. And yan, once again, thank you sa panonood. Bye-bye.